Pero sa ngayon, puntahan natin si Mon Gualvez na nasa EDSA Cubao Bus Terminal. Kamusta dyan, Mon?
Jovi, Chiki, Maricel, sa mga oras na ito, hindi na lamang mga bus terminal dito sa EDSA Cubao ang siksikan ng mga pasahero, kundi pati na rin yung sitwasyon sa daloy ng traffic dito sa likod ko, no? Nasa isang footbridge tayo ngayon, makikita talaga na halos namumula yung pinaka-screen dahil sa mga sasakyan na naiipon na nga dito sa bahagi ng EDSA, particularly in Cubao, kung saan nakapwesto yung iba't ibang mga terminal dito ng bus. At pinaka nakakadagdag kasi sa pagsisikip dito ay yung mayat maya na nga rin na paglabas ng mga bus, lalo tuloy-tuloy na nga rin yung pagbiyahe ng mga bus dito dahil talagang walang patid na rin yung dating ng mga pasahero na umaasang makasakay kagad pauwi ng kanilang probinsya. Halos pila na yung sitwasyon ngayong hapon lamang nagsimula yung dami ng mga pasaherong talagang nag-aabang na masasakyang bus dito sa may EDSA Cubao, at ang sinasabi talagang nahihirapan makabalik kaagad yung mga buses mula sa norte dahil nga talagang uh, nagkakaroon din ng pagbigat ng daloy ng traffic doon sa kanilang area. Yung mga tao talagang halos nasa may pinaka-pathway na rin dito sa may uh, EDSA Cubao, at saka pinaka nakakadagdag din talaga ng traffic yung mga naghihintuan ng mga taxi, in which uh, yan yung mga sinisita din ng M M D A dito sa mga oras na ito, pati na rin yung mga, mga motorcycle kasi nga no loading and unloading talaga dito sa EDSA. So yung mga pasahero na bababa o sasakay dito, kailangan po no umikot sa may likurang bahagi nito mga bus terminal kung saan doon allowed yung mga mga pasahero. So inaasahan din talaga na magtatagal pa itong dami ng mga pasahero. Inaabot na nga ng hours technically, no? Yung ilan sa mga nakausap natin. And for sure, aabutin daw ito ng hanggang bukas ng umaga yung ganitong klaseng sitwasyon para sa mga humahabol pa lamang ngayon. Sa mga nagtatanong kung meron pa bang mga available na biyahe, if you're going to check online yung mga buses na may biyahe nga dito sa EDSA Cubao, halos fully booked na. Pero wag mag-alala mga kapatid dahil according din sa mga bus terminals na nakausap natin dito sa mga namamahala, eh halos lahat naman yung mga mag-walk-in, meron pa naman pong available na biyahe na masasakyan kayong bus. Yun nga lang, konting pasensya muna dahil kailangan nyo maghintay bago makasakay ng bus dahil sa dami nga ng volume ng mga tao dito.
Mm. So mukhang mukhang walang problema, no?
Jovi, Chiki, Maricel.
Kahit chance passenger ka, mukhang uh, ready-ready naman na sila, no? Well, parang wala ka na mention mo na mukhang mauubusan ng trips.
Oo, uh, in fairness, sinasabi talaga nila kung mga chance passenger, mga walk-in lamang na mga mga pasaherong darating lamang at magbabaka sakali makakuha ng ticket, wala magiging problema kasi nga talagang in-anticipate na nila yung dami ng mga pasahero in which they applied for additional mga bus units at mabigyan ng permit, no, special permit ng L T F R B na napagbigyan naman thirty percent of their capacity ng mga bus units eh talagang naidagdag sa kanila. Kaya naman ina-anticipate nila talaga makakayanan pa nilang masor- maserbisyuhan itong dami ng mga pasahero dito. Ang concern lang nila yung weight capacity ng mga buses kasi nga marami sa mga pasahero, kung lahat daw ito eh talagang lalagpas sa tigta twenty-five kilos yung bit-bit daw na bagahe, baka dito sila mahirapan na maisakay lahat agad-agad, no? Kaya naman pinapaalalahanan pa rin, gaya ng paulit-ulit nating paalala sa tuwing ganitong mga okasyon, no, o pagkakataon, if they can actually bring light, no, yung mga mga materials or mga gamit nila, mas maganda at mas mainam na bandaw. Chiki.
Okay.
Okay.
Pasalamat na tayo, Mon. Thank you for that report.
Mm.
Ingat.